Good morning. Welcome to YouTube channel. Pornea Rico. Punta po ako dito sa Bel Air, magboboto po mga idol. Punta po ako dito sa Bel Air magboto. Ito na po mga idol, boboto na po ako. Boboto. Boboto na po mga idol sa Bel Air. Dito po, sakay sila. Tapos na sila nagboto mga idol. Boto na po ako sa Bel Air. Boboto ako May 12, Monday. Boto na po ako. Boto. Daming tao. Mga pangalan nila mga idol. Mga pangalan. Ito po entrance. Ito na po ako mga idol. Papasok na po ako. Good morning. Ang daming tao mga idol. Daming tao magboboto. Good morning. Ito po mga idol, oh, ang dami. Dami nagboboto ngayon. May dami. Ang dami aircon. Daming boto ngayon. May 12. Yun ah. Travel. Daming tao. Daming tao. Daming tao. 18 7C. Good morning. Tapos na po mga idol. Uwi na po ako. Uwi na po ako. Tapos na. Tapos na ako nagboto sa Bel Air. Thank you for watching mga idol. Thank you for watching. Uwi na ako.